Kung naghahanap ka nga ng kainan na nagsiserve ng mga Ilocano foods, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Tilocana na matatagpuan mo nga lang sa may Block 2, Lot 12A, Filipinas Avenue, UPS 5 Sucat, Parañaque City. Dito nga sa may Tilocana ay nagsiserve sila ng mga Ilocano foods gaya nga ng dinakdakan, sisig, igado, at yung pakbet with matching bagnet. O di ba, dun pa lang sa mga sinabi ko ay talaga namang matatakam ka na. At syempre, hindi rin magpapahuli yung mga sandwiches nila kasi nga pinangalan ito sa mga sikat na atraksyon sa may Ilocos Norte, kagaya na nga lang ng Vigan, Kapurpurawan Rock Formation, Paoay Church, at saka nga itong Calle Crisologo. At kung nagda-diet ka nga ay subukan mo itong Tilocana tuna salad nila. At meron nga rin pala sila ditong cheesy overload nachos. At syempre, pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Guys, ito nga pala yung solo order nila, oh. 199 pesos itong sisig. Tas ito namang pakbet nila, 179 pesos. Ay no, tagnan mo naman oh. Meron siyang ano, lechon. Eh. Guys, ito pala yung dinakdakan nila, 199 pesos din to, guys. May kasama ng rice. Tingnan mo naman, guys, oh. Eh, talaga naman. So, ito pa. Nachos, ito yung overload. Nachos overload, 199 pesos. Tingnan mo, ang dami, tas cheese, oh. Nalo to. Guys, ito pala yung bestseller nila, Paoay Church, kung tawagin. 139 pesos pag a la carte, pag may kasamang juice at saka fries, 279. Okay?
At eto na nga guys, uunahin na nga natin tong pak na pak at bet na bet na pakbet. At talaga namang nagustuhan ko yung pagkakaluto dito kasi nga hindi overcook kaya medyo napaka-solid talaga ng mga gulay. At eto pa nga ang gusto ko dito dahil hindi siya sobrang alat, napakaswabe lang.
Okay, next naman, yung dinakdakan. Uy! Grabe. Ready? Wow, grabe. Ang solid naman ito. The best to pag merong kanin. Wow.
Titikman na nga pala natin tong sisig nila. Para sa akin nga ay creamy siya, manamis-namis at yung anghang niya ay saktong-sakto lang at talaga namang crunchy. Para sa akin nga masarap yung ulam at talagang masarap pulutan. <laughs> Red Horse na lang yung kulang. <laughs>
Guys, ito naman yung Kapurpurawan Rock Formation nila kung tawagin. Ayun guys, oh. May bacon, tas yung patty, tignan nyo, panalo. Tikman na natin to.
Grabe. Sarap. Sauce pa lang, wala na. Kasi yung patty niya, talagang ang laki, solid. Saba. May bacon. Sarap. Top guys. Manalo to. Kasi may barbecue sauce. Tsaka yung ano, yung special sauce niya.
Welcome po sa Tilocana. Sana po marating niyo yung aming munting tahanan. Open po kami 11 a.m. to 9 p.m. dito po sa KSCF Building, Block 2, Lot 12A, Filipinas Ave, UPS 5, Paranaque. Kita-kits po.
Yun, oh. Okay po.